Eto na, sumbaga na! Here we go! Nako, ayan na! Sabi ko na nga ba, ito yung hinahanap nyo dito eh. Ayan na! Ayan na! Sige! Sige! Sapakin mo! Ayan na! Bagsak na! Okay lang, okay! Oy, nag-celebrate! <laughs> Ginoo! Ayun na! Ayan na! Ayan, tumatalon-talon, no? Baka madamage ang makeup, ha? Ang mga makeup! Tirahin! Burahin! Ayan na! Bunal! Let's go! <laughs> Sige! Sige! Ayan na! Yun! Wag mo isa. Bawal sumipa! Bawal sumipa! Ayan na! Mo! Oh! Oh! Ref, ano? Kaya pa ba? Nako, natanggal yung ano, kanyang sapatos. Ang manalo mag-uwi ng referee. Bawal sipa, hindi to kickboxing ha. Bawal sumipa. Ayan na, pagod, pagod na, kaya pa? ten seconds, ten seconds. Pagod na. Uy, kita na yung nipples mo. Takpan mo. Kita na. Kaya, ayo. Ano, laban ba? Kapoy, kapoy. Kapoy na. Dila, jump back. Fight, fight, fight. Let's go. Let's go. No, time na, time na. Time. Next round. Ay, hindi pa tapos ang laban eh. Next round pa. Ba, teka. Dalawa pa, dalawa pa. Hinga ng malalim. Okay, wala pa kayo mga kamay! Palakpak naman! Pagod na pagod na yung mga boksingero natin eh. Ah, magandang magandang gabi po sa inyo lahat dito sa Polomolok. Guys, we will have seven professional boxing fight after this. But for now, let's enjoy this exhibition bout. Seconds out! Last round na daw, last round na. Hanggang round two lang ang kaya ng ating mga kaibigan.
Second, last round. Ilang minutes to? Oh, one minute lang to. Bigyan nyo na. Mga taga-Polomolok, let's go. What? Ano nangyari? Darna na kagad. Surrender by. Ay, sus Ginoo. Ay, panalo si ate. Sino ba yan? Ang galing mo talaga. <laughs> Ayan na. Woohoo! Galing. Sino ba nag-training dito? Ang galing eh. <laughs> Ano? Bow! Yun, take a bow! Ayun, ibang klase. At ang ating Queen of the Night,